Walang planong Department of Agriculture na patawan ng suggested retail price ang presyo ng bigas habang ang -a -aka, kada kilo naman na manok, bagsak presyo dahil sa oversupply, may report si Crisel Pardilla. Bungad pa lang ng 2024, tumaas na ang singil sa tubig, kuryente at gasolina patuloy din ang pagsampa ng presyo ng bigas na pangunahing pagkain ng mga Pilipino base sa price monitoring ng Department of Agriculture mula 40 pesos na pinakamurang bigas na karaan linggo pumapalo na ngayon sa 47 hanggang 55 pesos ang kada kilo ng well-milled rice kaya suwestyo ng Federation of Free Farmers magpataw ng suggested retail price o price cap kung meron nagbibenta ng parang... 55 or even 60, masasabi natin na medyo sobra na yun. No? Uh, parang extraordinary profit na yon Might have to reach a level of a price ceiling, price cap. It's not a supply problem right now, but there is anticipated supply problem in the next few months. Kaya tumatay pangamba dyan ng Grains Retailers Confederation of the Philippines. Malugi uli gaya na nangyari na karang taon kung kailan ipinatupad ang price cap sa bigas. Kasi mga ang hirap na maglagay ng SRP, sa ganitong panahon dahil bola tayo nga po siya, hindi natin hawak po ang presyo. Nakatali po tayo sa world market price, uptrend po yung presyo natin. So kung magkakaroon tayo ng SRP, maka makagulo doon sa ano po natin sa retailing sa market gumagalaw po ang bigas natin almost always. pero hindi na raw kinukonsidera ng DA ang paglalagay ng SRP sa mga pangunahing bilihin tulad ng bigas pabago-bago kasi ang international market price dahil sa banta ng El Niño kaya mahirap kontrolin sa ngayon sa maraming pagkakataon magsasakaraw ang dehado rito dahil tiyak na babarati ng mga trader ang kanilang para hindi maapektuhan ang kanilang tubo. Posible rin ari lang magdulot ang espekulasyon at hoarding. Sa ngayon, itinataasan nila ng DA ang buffer sa bigas sa pamamagitan ng importasyon. Makatutulong daw ito sa pag-stabilize ng presyo na hindi kinakailangan pumagitna ng gobyerno. Gagawing prioridad ang paglalaga ng Implementing Rules and Regulations sa Price Act na magbibigay pangil sa DA sa pangangasiwa ng presyo ng mga agri product. Bumubuo na rin ng data system para makita ang demand at supply sa mga produkto tulad ng manok. Mag-aapat na buwan na anilang oversupply ang manok ayon sa United Broiler Racers Association. Sabi ni Jason, pahirapan ang pagbibenta ng sariwang manok sa trabaho market. Sa nakaka-open dalawang bag, isang bag na waste, bag na dumpster. Pero ngayon lang. Itang eh, lang, hindi pa makakalahat pag wala yung mga protein dyan, Matumal na nga, mataas pa raw ang bagsak sa kanila. Kaya umaabot sa 200 hanggang 230 pesos ang presyo ng sariwang manok. Napilitan na tuloy gumamit ang frozen na manok sa kanyang karinderiya si Dora na 140 pesos lamang ang kada kilo. Sa so mga frozen, pwede ko siya -benta ng 50. Isang order yung mga meats, Kurma, 60 to 70 isang order. Kapag? Kapag yung local. Pero hindi raw dapat lumagpas sa 150 pesos ang per kilo ng manok sa harap ng oversupply. Marami ang production, mababa talaga ang demand. Yung retail nga may disconnect with farm gate. Iahambing yung yung gap between retail prices and farm gate prices kung yan mas halos nag-a-average na mga 90% during the fourth quarter yung gap eh. Makikipag-ugnayan ang DA sa mga lokal na pamahalaan para alisin ang mga frozen chicken na bawal anyang ibeta sa palengke na siyang nagdudulot ng oversupply sa lokal na manok. Kasi mayroon tayong food safety si act na nagbabawal ng ganyang patakara dahil dapat una-una yung mga pansin natin na chicken ay dapat sa hotel lang sa restaurant sa mga institusyonan sa mga pasting at things doon lang dapat magpunta yan pero para sa ilang negosyante na ito lang ang binagkakakitaan wala po nagre-reklamo na ano na delikado ang hindi naman okay naman siya kasi Pati kami, kinakain po namin yan. Zalpar Dilia para sa morning show ng bayan. Rise and Shine, Pilipinas.